Buenos dias, damas y caballeros. The good news is, meron dalawa. The bad news is, meron dalawa sa 11 appointed prosecutors for the impeachment trial ang natalo sa kaso. But the good news is, siyam sa kanila ay na-re-elect for them to be able to handle the impeachment of Sara Duterte. At kasama na dito ay si Batangas Congresswoman Beatrix Luistro at si Manila Congressman Chua, ha? Chua, yung head ng Committee on Good Government, ha? And Public Accountability sa Congress. So, and seven other congressmen. But this can also be a good news dahil kaya i-share nyo itong vlog to as many people as possible. Ngayon pa lang, i-pressure natin, ha? Dapat punuin, punuin ang lista na 11 prosecutors. Dapat, dapat talaga para ma-impeach talaga si Sara at baka mga kahit pro-Duterte senators makonbinsi na ma-impeach si Sara. Dapat talaga isama sa 11-member prosecution team na ngayon siyam na lang. Dalawa na ang kulang, dalawang slots dapat punuin at dapat ito ay si mamamayang liberal congressional candidate and soon to be Congresswoman Leila de Lima. Dapat talaga kasama dyan si Leila de Lima. Kakainin ni Leila de Lima ang mga lawyers, ang mga defense lawyers ni Sara Duterte, sino pa man yan.
Maganda talaga ito. Makita natin yung showdown between doon sa House hearing at saka sa Senate hearing. Parang pusang basa lang si Leila de Lima kasi hindi siya senator, hindi rin siya congresswoman, kaya limitado lang yung mga pinagbigyan ihayag niya sa congressional hearing. Pero isipin nyo na lang kung siya ang lead prosecution lawyer. Kahit mas magaling pa yan, siyempre, former Justice Secretary, former Commission on Human Rights head, former head ng Justice Committee ng Senado, veterano sa mga legal battles. Siyempre, pwede natin ma-assume mas magaling pa yan kay Beatrix Luistro, si Leila de Lima. Kaya yan ang dapat gawin, ha? Head ng prosecution panel. Yan, si Leila de Lima. Kaya i-share nyo itong vlog, i-pressure natin, huwag mamulitika. Si lawyer rin naman itong si Martin Romualdez, si Speaker, huwag mamulitika at huwag magselos o ma-insecure kay Leila de Lima na baka sa tingin niya itong magiging kalaban niya sa 2028 presidential election. Kalimutan na niya yan, wala naman siyang tsansa. Dapat ilagay niya itong si Leila de Lima, member ng 11-man prosecution team. At also isang magaling at incorruptible, hindi pwede ayusin, hindi pwede takutin na lawyer na si Chel Diokno, coming from the patriotic Diokno family na hindi lang magagaling na lawyer kundi nagmamahal pa sa bayan. Very patriotic family of lawyers and incorruptible. Ha, si Chel Diokno. Dapat yan dalawa ang ilagay dyan. So, ito po ay follow-up sa vlog natin kanina kung saan sinabi natin medyo tagilid. Tagilid si President Bongbong Marcos at tagilid rin tayo. Tagilid rin tayo, mga Pilipino, na gusto lang mapanagot ang mga nagnakaw sa 612 million confidential funds ng pera ng bayan, 125 million confidential funds na inubos in 11 days na pera ng bayan in 2022. Dapat let's punish Sara Duterte for that. So, tulad ng sinabi ko, medyo tagilid ang sitwasyon 6-6-2. Ano, yung kwan natin kanina, yung voting, 12 anti-impeachment or 12 for clearing of Sara, 6 lang, 4 or 6 lang ang pro-Marcos and 6 swing votes. Pero kung marinig nila ang mga argumento ni Leila de Lima at ni Chel Diokno at ni Beatrix Luistro, baka i-co-convict pa nila si Sara Duterte sa impeachment trial or i-kwan nila, ha? They will vote against her. Pero yun nga ang problema. That's why we need somebody like Leila de Lima. Kasi marami sa inyo nag-react kanina, sinabi, hindi ba't truth will always triumph? Hindi ba't overwhelming ang ebidensya? Hindi ba't we are on the side of the truth? Hindi ba't klarong-klaro nagnakaw ng pera si Sara, ha, as proven by many evidence, mga testimonial evidence, kasama na yung existence, unexplained existence ni Mary Grace Piattos and many others, sila Show Me Ocho, lahat puro imbento lang talaga ng mga pangalan sinubmit sa COA. Pero alam nyo, kahit milyon-milyon pa na ebidensya yan ng prosecution, kahit milyon-milyon pa na ebidensya dyan, remember the impeachment trial, those who will be sitting in the impeachment trial are not judges, are not lawyers even, are not lawyers even, they are not lawyers. Many of them are liars.
Are not lawyers even, they are
Okay naman yung sound natin. Siguro dyan sa inyo, mahinang signal.
Are not lawyers even, they are
Okay naman yung sound natin.
Siguro dyan sa inyo,
Siguro sa inyo, mahinang signal. Ganyan na talaga, dito tayo sa Pilipinas. Mali-mali yung mga boto natin, dalawa lang na ipasok natin, si Kiko Pangilinan at saka si Bam Aquino. Hindi natin binoto si France Castro, si Heidi Mendoza, kaya sa mag-suffer tayo sa mga mahina service ng internet dahil ninanakaw, nilalagay sa ayuda ang mga pondo ng gobyerno, ha, nila Romualdez. So nila Zaldy Co. So yan, sinabi natin na kaya na sinasabi natin tagilid at itong mga senador, judges will be judging, will be deciding not on the basis of the evidence. Kasi yan, Pumayag tayo, hindi tayo nagalit. Marami sa atin, hindi nagalit kay President Bongbong Marcos, nagalit pa kay VAD, na tinawag ko ang mga yan ay Alyansang Bagoong Pilipinas. Kayo, sa akin pa kayo nagalit kasi sinabi na natin, dapat nilagay dyan sila France Castro, sila Heidi Mendoza, Luke Espiritu, kasi yan, mga principled mga tao yan, hindi yan nagpapabayad at hindi yan politika lang ang interes. Karamihan na na-elect ngayon at incumbent dyan ay politicians lang talaga. In short, mahal lang nila ang sarili nila. They will just vote according to their self-interest. They will just vote on whether saan malakas ang public opinion. Kung hindi pa na-arrest si Sara at malakas si Sara, right now 50% ang popularity rating ni Sara, 24% lang ang popularity rating ni Marcos, paalis na si Marcos, iboboto nila si Sara. Kung nandito pa si Sara, lalo na kung maisip nila na hindi, walang arrest, kung wala pang arrest warrant na ilabas sa 2028, tatakbo pa rin si Sara. Lilinya yan in support kay Sara. So before, kung makita nila malakas pa rin si Sara, iboboto nila to acquit si Sara. Mapalusot si Sara. Ganyan yan. Kasi si Marcos, paalis na siya. Wala na siyang silbi. Sa 2028, wala na siyang silbi sa mga tatakbo for re-election or may mga political ambitions na tumakbo as vice president or president among the senators. So sarili lang yan iniisip nila. Titingnan lang nila yan. By the time magsimula yung at matapos yung impeachment hearing, saan ba ang public opinion? Kaya importante talaga mag-ingay na mag-ingay tayo. Every day, i-share nyo itong vlog ni VAD para ipakita natin sa kanila ang public opinion is overwhelming on the side towards the impeachment of Sara. Kasi kung makita nila maraming tao pro-impeachment, boboto sila impeachment. Kung makikita nila maraming tao pro-Sara, pro-Duterte, anti-impeachment, they will acquit Sara. Malulusutan ni Sara ang kaso niya. Kahit gaano kabundok ang ebidensya. Because they are political animals. Because they are not France Castro. They are not Heidi Mendoza. They are not Luke Espiritu. They are not Teddy Casiño. Yan, mga makabayan yan. Itong nasa pwesto ngayon na inelect natin, majority are only there for selfish interest. Sarili lang nila. Manalo ba ako?
Ang objective ko, manalo sa 2023 election or sa 2028 election o sa 2031 election. Sino? Kanino ako sasakay? Kung yung boto ko ba for or against Sara, makakatulong para ma-re-elect ako sa 2028 o sa 2031? Yan lang ang nasa isip nila. Except for siguro for Risa Hontiveros, for Bam Aquino, for Kiko Pangilinan, ito, they will vote according to their principles and according to their conscience, to their better judgment. Pero itong the rest, they will vote according to who is popular. Popular ba si Marcos by the time may impeachment o mas popular si Sara? Ngayon, 24% lang ang popularity rating ni Marcos. Si Sara, more than 50%. So kung ngayon, boboto sila, they will vote in favor of Sara. Acquitting Sara. Lusot. Lusot sa kaso si Sara. So Marcos must work hard to give good public service to the people, including na yan, tuparin yung campaign promise. Buti nga, inaamin na niya, campaign promise yan, hindi aspiration, kaya tinutupad na niya. Sana ituloy niya yan, yung 20 pesos. And then ibalik niya dito sa budget for 2026 budget, dapat ibalik niya yung pera ng PhilHealth sa taong bayan. Pagkatapos, bawasan niya yung pork barrel. Bawasan niya yung ayuda. Tanggalin na yan ayuda, useless yan. Yung mga close lang sa politiko na nakakatanggap yan. At 70% ng ayuda na pupunta sa tao. Alam nyo bakit marami mga kandidato ni Marcos ang natalo? Dahil alam na ng tao, 5,000 ang bigayan, 5,000, kung mga seniors at PWD, 10,000. Pero kung 5,000, ang bibigay nila 1,000. Sa 10,000, ibibigay nila 2,000. Kaya mas marami nagalit. Oo, tumanggap sila ng pera. Pero binoto nila si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, si Bong Go, at si Bato de la Rosa. Dahil sa galit sa mga politiko. So naapektuhan yung popularity ni Marcos dahil sa pagnanakaw sa ayuda. Almost 90% or 80%, 70% pagnanakaw. Kaya hindi tayo pabor sa ayuda. Gusto natin ibigay sa tao yung hindi pwede nakawan ng politika, ng politiko. Kung bibigyan kita ng trabaho, pwede ba yan nakawan ng politiko?
Kung bibigyan kita ng medisina, pwede ba nakawan ng politiko yan? Kung bibigay kita hospital accommodation, libre, pwede ba nakawan ng politiko yan? Ayaw nila yan. Gusto nila ayuda at gusto nila pork barrel projects, infrastructure projects dahil dyan mataas ang tongpats. So, that's for another matter. Okay, tuloy na tayo. So, kaya, remember, ha, the impeachment trial is not the ICC. In short, blessing disguise nga, hindi inasikaso ng Ombudsman, DOJ, CIDG at PNP yung mga complaints ng EJK victims. Napilitan nila itapon ito sa ICC. Doon sa ICC, fair. Sa korte natin, nadadala ng pera at impluensya. Pati mga judges. Much more yung senator judges. Hindi lang corrupt, kung hindi driven by selfish interest pa. Walang kwan yan, walang concept o pagmamahal sa bayan. Karamihan nandyan mga membro ng political dynasties. Karamihan naglagay sa pwesto si Marcos noong 2022, mga kapartido niya yan, at nilagay niya ulit sa pwesto in 2025. Sayang, sana nilagay sila Teddy Casino, ha? Si Arlene Brosas, ha? Liza Maza, talo rin sa senatorial candidate, senatorial kwan, race. Liza Maza ng yung active rin noon sa Gabriela. Talo rin ata si Raul Manuel ng Kabataan. Sayang. Kung sinuportahan ito ni President Marcos, siguro mga walo ang alyansa kandidato na nakapasok. At hindi na natin ito tatawagan na alyansa ng Bagoong Pilipinas. So okay. At least na na-clear ko na yan kasi marami sinasabi, hindi ba? Depende yan sa ebidensya. Doon yan sa ICC. Depende sa ebidensya. Dito sa Pilipinas, depende sa pera, depende sa posisyon, depende sa eleksyon, depende sa popularidad ng issue, depende kung sino malakas doon ang mga senador. Sino ba malakas? Sino ba mas popular? Sino ba makakabigay ng malaking pera? Si Marcos o si Sara? Yan lang yan. Kaya huwag tayo umasa na masyado. Pilipinas ito. Huwag tayo umasa na masyado sa impeachment na yan. Nasa Pilipinas kayo, lugar ng mga korap. Pati mga judges, justices for sale. Eh lalo na yung senatorial judges. Mas lalong for sale. Kasi kailangan nila bawiin yung pera ginamit para bumili ng mga boto.
At kailangan nila ng pera ulit para sa 2025 at 2028 or 2031 elections. O, si Master Shifu, sabi niya, 2.5 million ang nagastos ni Heidi sa election pero naka 8.6 million votes. Tama, muntik na talaga. Kung isinama nito ni President Bongbong Marcos, ha, Master Shifu, kung isinama ito sa alyansa line-up at ginawa niya talaga yung hindi niya ginawa fake news yung pangalan ng alyansa na Alyansang Bagong Pilipinas, kundi tunay na Bagong Pilipinas. Dahil kasama si Teddy Casiño, kasama si Luke Espiritu, kasama si Kiko Pangilinan, kasama si Heidi Mendoza, kasama siguro si Leila de Lima. Kasi itong si Leila de Lima, kung kinausap ito ni Marcos, isinama sa line-up niya, administration line-up, hindi ito tumakbo ng Kongreso, tumakbo ito sa Senado ulit. Panalo na sana si Bam Aquino, panalo na sana Arlene Brosas, Raul Manuel, sayang, no? So thank you ha, Master Shifu, for supporting independent and truthful vlogging. So yan ha. So klaro na tayo. Huwag tayo masyado umasa na ebidensya ang mapapabagsak kay Sara. Hindi yan. Hindi yan. Mga korap ang mga judges natin. Mga politiko at walang prinsipyo ang mga judges natin. At hindi nila kasalanan yan. Binigyan tayo ng chance whether iboto sila o hindi. <laughs> Binoto natin sila. Kasalanan natin yan, lahat. So, eto, tulad ng sinabi natin kanina, dalawa, ang maganda lang dito, ang good news lang dito, sinubukan talaga ni Sara Duterte gibain lahat na ginawa ni Sara Duterte para gibain itong si Luistro, si Bitrics. Naglabas pa siya ng meron daw ito 8 million kaso na kinuha daw yung serbisyo ng asawa niya, yung law firm ni Mans Carpio, pero hindi daw ito nagbayad. Buti na lang hindi naniwala sa kanyang tao. At nagrally siya sa Manila, siniraan rin niya ito, si Joel Chua. Pero nanalo rin. So, ang natalo lang sa among the 11 na appointed House prosecutors para ilaban ang impeachment ni Sara sa impeachment trial ay itong si Representative Raul Jil Bongalon.
ng Ako Bicol Party List na tumakbo siya sa pagka-mayor at natalo. Eh wala naman pala ito. Tapos na ito. At ito rin si Representative Loreto Acharon na natalo rin. Kahit PDP pa siya. Ha? Natalo rin sa General Santos City. So, pero the rest ng mga prosecutors ay siyam. Siyam ay okay pa. Nanalo ulit, na-re-elect si Representative Gerville Jinky Luistro, Jinky Bitrics Luistro ng Batangas 2nd District. At nanalo ulit si Congressman Romeo Acop, Antipolo 2nd District. Nanalo ulit si House Leader Marcelino Libanan, 4Ps Party List. Nanalo ulit si Representative Maria Isabel Maria Zamora, San Juan Lone District. Nanalo ulit si Congressman Lorenz Defensor, mga lawyers ito, ng Iloilo. Nanalo ulit si Congressman Jonathan Kit Flores ng Bukidnon, 2nd District. Yan ang siyam na mga prosecutors na nanalo. So, meron vacant slot na dalawa. Sana naman, kahit sabihin natin the Senate impeachment trial judges are senator judges, hindi lawyers, hindi maprinsipyo, mga magnanakaw. Buti nga naalis na si Bong Revilla. Pero meron pa co-accused niya <laughs> sa pork barrel scam ni Kwan, Janet Lim Napoles, andyan pa rin. <laughs> Incumbent senator. Alam nyo na kung sino. <laughs> So mga magnanakaw, si Erwin Tulfo hindi pa binalik yung 60 million na kinasuhan sila sa ombudsman, although na-cleared, pero pinabalik ng pera ni magaling na ombudsman Samuel Martires. Ha? So, andyan yan sila. Yan ang mga judges natin. <laughs> Asa pa tayo. <laughs> Hindi naman yan talaga mga judges na pulpul yan. Kaya kailangan ng isang Leila de Lima para i-explain sa kanila. Pumasok sa kukote nila.
Yung ukol sa mga overwhelming evidence laban kay Sara Duterte. That's why malaking tulong sa prosecution kung kasama diyan. Kahit hindi na team leader, prosecution team leader, basta kasama lang at tirador, dapat front person ng prosecution team. Dapat si Leila de Lima at si Chel Diokno. Mga veterano ito, mga lawyers na ito at paprinsipyo. Ha? Kaya i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ni President Bongbong Marcos, mapunta ito sa inbox ni Romualdez kasi baka ma-insecure ito sa dalawa, baka matakot ito sa dalawa kung sino-sino na lang walang kwentang lawyer among the congressmen ang ipapalit dyan sa dalawang natalo na prosecution lawyers. So yan lang po. Yan lang po ang update natin sa issue ng trial kasi yan ang next picture tapos ng eleksyon. Ang next picture ay ang impeachment trial na. At siyempre, yung papasok rin na trial ni Duterte sa The Hague. So, tututukan po natin ito. At tututukan nyo rin ito sa VAD Channel. And please share this vlog to as many friends as you can para i-pressure natin si Romualdez to appoint Leila de Lima and Chel Diokno to the prosecution team. So thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.